Kwentong tiyak na mapapasabi kayo na I K M J S na yan. Kaluluwa ng di mano'y biktima ng krimen noon pang dekada setenta. Sino kayo? Sumapi raw sa isang dalaga sa Misamis Oriental
Trypophobia?
Kailangan ganito nila sa organ, mata, kanang kidney.
para humingi ng katarungan.
Kidnap ko, nag-uubong ko, ko sa alubihi.
Nga naagi espiritu nga nisulod. Unsa apelyido sa imong papa?
Diosdado.
Meron akong kakilalang Diosdado.
Fifteen.
Itong si Riskin, kilala niyo po ba ito?
Ang mahigit limang dekada ng pangungulila ni Nanay Violeta sa nawawala niyang unika iha na si Arlene,
Arlene, anak, ito ang larawan mo nang kinuha ka ng papa mo.
Arlene?
matuldukan na kaya sa pamagitan ng D N A test sa tatlo-tatlong nagpipresentang anak raw niya.
Alam ko na buhay siya.
Tatlong lola?
Paano nyo nasisiguro, Nay?
May D N A test ng unika iha ni
Malakas ang ano ko.
Diyan, mahahanap nyo.
Violeta?
Sa D N A maternity test, ang probability of maternity
Susunod, tanong ng isang mister sa Davao del Sur, paano ba yan?
Legal husband?
Bastos kinundua. Sabay mo sa impyerno.
Kahati raw niya sa puso ng kanyang misis, isang pulis.
Nagmotel yung dalawa, sigurado talaga ako. At tiyempohan ko talaga, nakita ko yung plate number na confirm. Siyempre, galit.
Para kuhanin ang kanilang panig, sinubukan silang puntahan ng aming team.
Dito daw po yung nirerentahan ni sir.
Once umiyak tong asawa ko, sigurado, babalik ito sa akin.
Sabay mo sa impyerno.
Oo.
Tatanggapin niyo pa po ba?